So, mga famous kakanin here in Gubat, Sorsogon. Ang tawag daw tabi sadi timitim. Di pa ako nakakatikim nito, kaya titikim, timitim. Later. So, ito yung nabili namin. Ah, sponsor ni Zizi. So, ayan. Agay, agay, agay. Ah, tara na. So, ay, ulit pa pala. Timitim, corn and cheese. Walang biyabiyahe kung gusto magtikim. Oh, ito na. Oh, ayan ang aming driver for today's video. Teka lang, ito is made of pili corn and cheese ingredients yan. May kasaba pala siya. So, titikman natin. <laughs> Ayan. Tignan natin. Tikman natin. So, ayan <laughs> oh, kakain sila oh. Tapos late na nga kami sa pupuntahan namin, di pa pwedeng hindi kumain. Ayan, tikman natin. Bagan ano? Ini sa ibabaw, bagan ang nilagay niya, ang coconut ba? Ang coconut na parang pinaset ninda, niluto. Ito na coconut. Tapos ina sa irarom, so kasaba na niluto man na steam.
Kasaba.
Hulat, nakakatikog. <laughs> So, ito na. Papunta na kami sa Barcelona Church. Tingnan nyo guys, ang lakas ng ulan, ang lakas ng hangin, may bagyo daw, pero walang pipigil. So, ayan, ingat na lang tayong lahat. So, we are now entering Bulusan. At ganyan ang sitwasyon. Sobrang ulan. Ay, hindi ko nakuhanan. Dumaan lang pala kami sa ano, Barcelona Church. Kasi yung kasama namin, iniwan kami. Kaya nagmamadali. Hindi tuloy kami nakapasok. Sorry naman. Sayang. Baka hindi tayo makapunta ng Bulusan Lake. Sobrang ulan.
So, we are now, yun, yun, yun. Oh, ayan o, sila. Oh, amo na. Oh, yadi na. So, yan ang makikita nyo dito. Ito yung una nyong bababaan kasi mag-register muna kayo doon. Pero, aakyat pa tayo sa taas para papakita sa <laughs> camera kay masabi, bugbog ka sana sa <laughs> So, ayan. Nag-register muna si manager. Ayan si manager namin, no? <laughs> Hello! <laughs> Sabi ko, nag-register muna si manager. Ayan na sila. Muling umakyat tayo dun. So, dito sa baba, ang ano lang dito, ang point dito is mag-register. Pa-picture-picture ng konti. Pero yung pinaka magandang sightseeing talaga is umakyat pataas. So, kaya pataas na tayo ngayon. Yun. Merong guide kayong makukuha doon sa baba. Kaya nga pag-register nyo, bibigyan kayo ng guide, tourist guide. So, ito na, we are on our way. So, ganyan ang makikita nyo, medyo masukal. Pero lahat siya green, di ba? Paggabi dito, ewan ko lang. Bubulagain ka dito. <laughs> Bawal na dito pumasok pag gabi, syempre. So, pataas na ito. Papunta na tayo doon sa may, yung Bulusan Lake talaga. Na makikita mo na yung ano, lake.
Kaya, ingat po kasi minsan wala nang yung railings ba. So, ayan dapat, pero kasi magre-renta ka pa pag sasakay ka doon. So, no need na dahil may sasakyan naman. So, pwedeng galing doon, parang golf cart ba ang tawag doon. So, yun, sasakay ka doon para makapunta ka dito. Pero kung may sasakyan ka, syempre hindi na. Pero mas okay sana to kung hindi umuulan. Fresh na fresh ang ano. Grabe ang puno, di ba? Hindi talaga passenger ang ano. Ang daming fern. Ayan, mga halaman na fern. Yung ginagawang salad. Ha? You know, walang siyang harang ha. Ano na yan, cliff na yan. So talagang kung kayo ay pupunta dito, siguraduhin nyo lang na nakakondisyon ang sasakyan nyo at nakakondisyon ang driver nyo syempre. Kasi pataas to eh. Wala pa siyang mga railing sa gilid. So medyo ano siya. Ayan, diba? So, ayan. Oh, ang mga ito na siya. Ayun na sila. Yung mga da makapal na parang mga
So, ang lawak nito ay nasa 335 meters. Ay, no, 16.43 hectares. 16 hectares. Ang tubig niya ay, kumbaga, pagka maulan, nagsisipsip ang mga Pagka maulan, ang mga punong kahoy ay nag-imbak ng tubig.
Tama-tama sa mga buhay.
Kapag ka kulang naman ulan, nagsusupply naman sila ng tubig papunta dun sa pababa. Dahil nasa bundok tayo, nandito na ipon ang tubig. So, ang agos naman niya papunta sa baba ay konsumo ng mga tao. Inuming tubig, pampaligo, and then sa irrigation ng mga tanim, palay, mga root crops, yan, irrigation yan. So, pag
So yan, umuulan talaga. Tag-ulan. So pababa ulit tayo. So ito yung pinagmamalaki ng Sorsogon, Bulusan Lake. So of course, ang cute oh. Kita mo yun. Sorry. Okay, maganda ang may post dito. Sino nakawot? Ang ganda. Sa mga prenup nyo, pwede dito. Yung isa kong pamangkin dito nag-prenup. So, ayan, oh. Ayan. Dito, doon na naman kami magla-lunch. So, ayan, trekking na tayo ngayon. Maglalakad na kasi hindi na kaya ng ating car. Ang dami namin. Oy, hindi kami dito. Diba?
Hi guys! Nandito tayo kay Kape kung saan ito ang aking barangay at ipinakikita ko sa inyo ngayon. Maniwala kayong nagpapatibok ng puso kaso hindi na tumitibok. <laughs> Yun lang, bye! <laughs> So ito lang naman ang makikita niyong view dito. Diyos ko dahil ang ganda. Ayan yung falls. Anong tawag dito?
Pwede bumaba, may hagdan.
Dandan na. Pero bago yan, magkakape muna tayo para may lakas ang tuhod. Ah, pwede kang bumaba dun, oh. Ayun na sila, oh. Bumababa na, oh. Oh, di ba? Ayun na, oh. Ayun, sarap.
Ba si ano?
Ah,
Di kaya tikwa, takwa.
Pababa kayo medyo. Correct.
Amuan, kasi
Okay na.
ay, video mo ako.
ano.
Ay, ha?
Sige na.
Ay, videographer.
Talikod ako. Kaya mo ba 108?
May videographer ako, kaya huwag kayong ano, lalakad ako.
180 steps.
Teka lang.
Pababa, kaya yung pakyat.
Ah, jeep ko daw yung cellphone. Thank you.
iPhone ka?
Ha?
iPhone?
Lain kay Antin.
Hindi, wala talaga.
Uy, ang ganda.
Alam mo kung saan ko tuhod mo.
Hinahanap kong videographer ko. Yan pala.
Diretso lakad, Vicky.
Nak, wag.
Yan,
Oh, wag ka pa sumabay, wag ka sumabay.
medyo ano ha.
Yes, kaya ka taki.
Mag-ingat kayo ha. Para di mo yata kita, ano, ma-distansya ko sa inyo. Maganda yung may tali. Hawakan yung tali. Ang packet ito ang problema.
Huwag para sa kalay makaupod sa tawa ng
No? Ang pababa. Oh, yes.
Taas. Tignan mo doon, oh.
Tignan mo, oh, di ba? Taas. Pataas sa likod sa tuhod ka. Okay. Di ba? Ingat ano ka kumabit mo. So ayan, isa sa dinadayo dito sa Sorsogon. I mean, sa Bulusan, from Sorsogon proper. Mga wala pang man hour nandito ka na. Kung gusto niyo ng nature place, perfect ito, perfect. Tama naman ang sabi nila na little paradise. Ito na kami. Ayan.
Tignan nyo naman ang view sa likod. Pero tabi-tabi po. Ayan o, ang ganda. Oh. Pero hindi tayo maliligo dito. Oh.
Ayan, enjoy natin. So, ayan, ito naman. Ako naman. <laughs> Thank you.
Grabe, oh. Oh, ayan sila, oh. Nagtaas nila. Oh, kita nyo yun, oh. Pag hinay-hinay ka muna kay mahulog ka mo baya. Andun pang iba. Okay naman siya sa mga bata, basta may alalay lang. So, after ng trekking, siyempre, inom tayo ng kape. Kape. Sabi dito, ito kapeng barako to. Mabuti pa daw ang kape, matapang. Pero yung umiinom, marupok. Oh, hindi ako yun. <laughs> Cheers! Pinalitan na nila ang bubong ng kulay blue. Ibig sabihin, iba na may-ari.